Nagmamahal, nasasaktan. Itago mo na lang po ako sa pangalan na Mark. May girlfriend po ako for more than three years. Si Ana. Mahal na mahal ko siya, D J. Pero nitong mga nakaraang buwan, parang nagbago siya bigla. Hindi na siya kasing sweet ng dati. Madalas, hindi sumasagot sa mga chat ko at parang laging may ibang iniisip. Kahapon, nakita ko siyang may katext. Biglang tinago ang phone niya nang dumaan ako. Sinubukan kong tanungin siya. Sabi lang niya sa akin, "Wala yun. Ikaw naman seloso." Ganun ang sinabi niya sa akin, D J. Pero D J, mali po ba? Mali ko po ba na sobra po akong nag-alala para sa kanya? O may, o mayroong dahilan para matakot akong baka maiba na siya? Nagmamahal, pero natatakot na masaktan. Mark. Alam mo Mark, no? Ang may advice ko lang sa'yo o sa mga nakikinig po dyan, paki-comment po ang inyong mga advice para mabasa naman po ni Mark. Ito lang talaga ang masasabi ko sa'yo, Mark. Dear Mark, alam mo, normal lang naman ang mag-alala. Mag-alala sa iyong kasintahan o jowa. Pero kung bigla siyang nagbabago at napapansin mo na parang iba na siya sa inyong relasyon, nako, magtaka ka talaga kahit sino. Dapat harapin mo ang mga hamon o may ris- na may respeto. Una, una mong gawin, kausapin mo si Ana ng maayos. Hindi sa pagsiselos o pagbibintang, kundi sa pagpapahayag ng nararamdaman mo o mga napapansin mo. Sabihin mo sa kanya na napapansin mong nagiging distant siya at gusto mong maintindihan kung bakit. Kung bakit ganun na siya sa iyo. Bakit malamig na siya sa iyo. Tanungin mo siya na may mahinhinan at may respeto. Pangalawa, iwasan ang pagiging paranoid. Hindi porke tinatago niya ang phone niya, ibig sabihin may tinatago na siya. Baka may personal lang siyang pinagdadaanan. Oo, karamihan kasi may ganun din. Pangatlo, pagmasdan mong consistency, consistency ng aksyon niya. Parang, kumbaga madalas na siyang sensitive sa iyo, umiiwas sa mga tanong mo, at iba pa ang, at nag-iba yata ang mga kilos niya. Baka may dahilan para, para alamin mo at kausapin mo siya kung bakit nga ba nagkaganon.
Pang-apat, alamin mo ang worth mo. Huwag mong hayaan mawalan ka ng peace of mind sa iyong relasyon. Dapat sa isang relasyon, may tiwala, respeto at komunikasyon. Kung pakiramdam mo na hindi na healthy ang dynamics nyo, baka panahon na para magtanong ka sa sarili mo. Masaya pa ba ako? Ganon. Tanungin mo, okay pa ba, okay pa ba ang relasyon namin? Parang hindi na. Ang aking masasabi talaga, ang final words na aking masasabi, bago mo isipin na may iba na siya, bigyan mo muna ng pagkakataon ng isang seryosong pag-uusap o mag-usap kayo ng mahinhinan kung ano ba talaga. Ano na ba talaga ang inyong relasyon. Kung tunay ngang mahal ka ni Ana, ipapakita niya sa iyo kung ano nga ang problema niya at sasabihin niya kung ano ang problema niya, kung bakit. Pero kung patuloy pa rin, kung patuloy pa rin ang ginagawa ni Ana at nakakaramdam ka na na parang hindi na mahalaga, hindi wala na siyang oras para sa'yo, nako, huwag mo nang ipaglaban. Matakot ka na, baka nga maiba na siya. Dapat matuto ka. Alam kong masakit pero halos ganun talaga ang katotohanan. Pero mas magumabu, mas maganda talaga dyan, pag-usapan nyo kung ano man ga, kung ano man ang desisyon niya, respetuhin mo. Magandang araw! Para sa mga gusto magpa-advise, comment lang po and follow my page.